Ayan, nakapagtanim na ako ng cauliflower, broccoli, cabbage, at saka lettuce over there. Tapos, um, meron pa tayo dito nagtanim kong, uh, ang tawag nito, celery. At saka marami na rin akong naitanim sa uh, raised bed natin na mga buto na direct lang itatanim ngayong ano, uh, nakapagtanim ako niyan March one. So, ayan. Ito yung update, ito yung ating tanim ngayong uh, twenty twenty-five. So, ayun lang guys. Magulo pa yung aking garden. Pag, pagpapasensyahan nyo na. Tapos, nakapagtanim na rin pala ako ng uh, onion. Tapos, yung ating garlic. Ito yung view ng ating garden. Garden. Hindi pa ako gaanong naglinis sa garden guys kasi medyo malamig pa. Pero inuuna ko lang yung tanim yung pwede sa uh, malamig. Kasi itong mga broccoli, cauliflower at saka cabbage, lettuce, mga ano yan sila guys. Kaya nila ang lamig. Basta wag lang mag below twenty-five. Kaya nila yan. So ayun lang guys. Bye!